Magandang araw po mga kaubayan. Ako po narito muli sa uh, lugar ni Pastor at ako kukunin ko po mga kaubayan yung order ng ating mga kaubayan na uh, Miracle Vine dito kay Pastor kasi kailangan may padala ko na po sa kanila, kaya nandito po ako ngayon dahil kukunin ko yung ma-order kong Miracle Vine. Kaya mga kaubayan, uh, yung mga gustong mag-order mga kaubayan, baka makahabol pa po kayo. Uh, i-message nyo na lamang po ako mga kaubayan at sa bago alis si Pastor kasi may pupuntahan siya po ngayon mga kaubayan, ay muli niyang ipapaliwanag saglit itong kahalagaan ng Miracle Vine at kung paano po gamitin mga kaubayan. Pastor.
Hello, magandang uh, hapon po sa inyo mga kababayan ko. At muli ay nandito po tayo para mas lalo nating maunawaan at maintindihan yung ating pong uh, Miracle Vine. So, uh, depende po kung gusto nyo ilagay sa bote or bibili kayo ng nakabote sa akin, wala pong problema. Pero ang mas pinakamaganda po ay ilaga nyo siya, pakuluan nyo po siya ng uh, yung isang pack ay wag naman pong ubusin yung isang pack, kundi one-fourth po doon sa isang repack. So, mga kababayan ko, kapag ito po ay nilaga ninyo, hanggat mayroon siyang kulay, ay wag niyo po siyang uh, itatapon at uubusin niyo po yung kulay niya. Siyempre, pag nilalaga niyo po yan, may kulay po yan. Tumitingkad yung kulay niya po at uh, para mas lalo niyong ma-feel yung uh, uh, gamot na ito, na herbal na ito. At marami po itong benefit, katulad ng sinabi ko nung naka- nakaraan, yun na po yung mga benefit nito, napakarami. So, uh, mga kababayan ko, at kung gusto nyo pang uh, mag-take ng mga o makakuha pa, ay nandito po yung aking pong kaibigan na siya po yung uh, may-ari po ng vlog na ito. Kaya mga kababayan ko, at kung interesado po kayo, itawagan nyo lang po siya o i-check, uh, i-text lang po, i-chat yung ating pong kaibigan, yung si Kuya, at para ma mabigyan kayo ng, uh, uh, mapadalhan kayo ng uh, Miracle Vine sa pamamagitan po ni Kuya. So maraming pong salamat mga kababayan ko at uh, nawa ay uh, makatulong ako sa inyo ng malaki at matulungan nyo rin naman po kami bilang isang nagmamay-ari po ng product na ito. Marami pong salamat sa hapong ito.
Ah, ah, Pastor, ah, paki, uh, uh, paliwanag yung mga karamdaman na kanyang nagagamot, uh, Pastor, kung pwede ito sa high blood, kung ano-ano.
Uh, ang ang uh, gamot po nito ay uh, malaki po ang naitutulong niya sa katulad na po ng high blood. Kung may high blood po kayo at uh, na, sigun doon sa aming mga naging karanasan, ako, aking mga anak at uh, mga kaibigan ko ay nakainom ng herbal na ito ay uh, hindi na po mataas yung kanilang blood pressure, blood pressure at maganda na po ang naging uh, resulta, wala na po silang uh, high blood. At katulad po ng mga diabetic natin, kung may diabetic po tayo, ay lilinisin po niya kasi yung dugo natin ay lilinisin po niya. At hindi lang po yon. Kung nagbabad kayo ng ito sa alak na katulad po ng uh, syoktong, Kung may, kung may mabibili pa po kayong syuktong sa inyong mga lugar, ay pwede kayong maglagay sa isang bote at ibabad niyo po siya ng mga uh, isa o dalawang linggo bago niyo po ihaplas doon sa mga may sakit sa balat, katulad po ng buni, katulad po ng uh, an, uh, yung buni sa mukha, yung parang akala mo yung may kiskis, kaliskis sa mukha, ay pwede po natin siyang uh, ipampahid para po ito'y, uh, dahil ang dami na po kaming experience na mga naging customer po namin na pinagaling yung kanilang mga karamdaman. Kaya mga kababayan ko, ang tanging makikita ko lang, ang tanging ko pong masasabi sa inyo, Diyos lamang po ang siyang uh, nakakaalam kung kalooban niya po, dahil ang instrumento lamang po ay ang ating herbal. Uh, malamang ito po ay gagamitin niya para po sa ating mga karamdaman. Marami pong salamat.
Yun po. Okay na, Pastor. Yun po mga kaubayan ang paliwanag ni Pastor tungkol dito sa Miracle Vine. Ako po mismo mga kaubayan ang nagpapatunay dahil ang dami ko na pong napadalhan ng Miracle Vine. Ang dami pong karamdaman na kanyang nagagamot po mga kababayan. La, basta't pagdating po sa internal, kahit menstruation man yan, myomatic man po yan, na kuan mga kababayan, ay lamig, pasma, binat, kaya niya pong gamutin yan mga kababayan. Yung paliwanag na nga po ni Pastor na yung aso niya ay mamamatay na, nandito po ang sisigla ng kanyang aso ay nabuhay pa po mga kababayan. Kaya inulit ko po mga kababayan, kung sino man po ang mm, may gusto sa mga sa halamang gamot na ito, i-message nyo lamang po ako mga kababayan. At hanggang dito na lamang po at marami pong salamat.